For today's video, mga idol, magluto tayo ng ano, ayan mga idol, imikos-mikos na natin. Ayan, so maingay dito guys. Friday kasi dito ngayon. Ayan. Mix, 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 mix. Ito po ang niluluto ko ngayon. S ang order nila. Ayan, at paborito po ito sa aking alaga. Lagyan lang ng laban marami, then asin lang at tubig. Ayan, so i-mix-mix ko muna, mamaya ko na lagyan ng ano. Para siya hindi siya magbukol-bukol guys. Ayan. Para sa atin guys, parang tik-tik ba sa mais. Pero hindi ito guys, masustansya po itong ano nila, powder na ginagamit nito. Parang yung ano, yung palay na wala sa atin yung nga palay na yan. Hindi palay siya guys, parang ginawa ng ano, ng mga walker. Pag sticky na po siya guys, ayan, luto na po siya. So mga half hour pa muna. Takpan ko muna ito mga half hour para masyadong luto talaga siya guys. Ayan. Ayan guys, luto na. Ayan, yan sa kanila at ito sa aking alaga. At kumuha lang akong kunti para sa akin. Ayan. Ready to eat na.